Magandang magandang araw po mga kawangis ko, kung saan man sulok ka man ng mundo, ito ang inyong lingkod, Anton Ulson. Sa mga kapwa ko O F W dyan, lalong-lalo na sa Middle East, Yumkin Said, sa mga nakasubscribe na sa akin, Shukran Kater. Sa mga hindi pa dyan nakasubscribe, please subscribe my channel and likes din my videos. Ngayon, pakikinggan natin po yung litanya at diskurso ni Mayor Baste tungkol sa pagkasibak ni Diwata or General Torre. Sabi niya, wala akong pakialam sa taong yan. <laughs> Ang love ito, pakinggan natin.
Opposition tayo ng admin ngayon, pero yung may mga pumasok tayo ng mga senador at at hindi rin nakuha talaga ng presidente yung yung pinagyayabang niyang twelve zero. So yun, it's the inuulit ko lang sa kanya. Kasi minsan nakakalimutan niya na yung ano eh, yung mga kung mga anong nangyari nung midterms. And nagtatanong sa sa twenty twenty-eight kung kumusta yung kapatid ko, tatakbo daw ba? Sabi ko, hindi ko alam. Siguro, depende. Yun. It's better pag uh, yung kapatid ko yung nag ano, nag, uh, nagsabi nun, sumagot sa tanong niya.
Pagkakasibak po kay Diwata na nabanggit niyo sa kanya? Torres.
Hindi ko nabanggit. Actually, wala rin naman tas, wala rin naman talaga akong pakialam na sa tao na yan.
Ah, Mayor, ah, tinanggal po si yan, ah, General Torre as ah, P N P Chief.
Ayun na nga.
Sa tingin po ninyo, Mayor, ah, diversionary tactic ba ito ng ah, administrasyon or
Hindi ko talaga alam. Pero,
lilipat lang siya sa ibang departamento?
no, hindi talaga. Kasi, kung naging chief, chief P N P ka na, tingin ko, demoted talaga siya. Because, uh, na, wala nang mas mataas pa dyan eh sa pagkapulis mo.
Hmm.
'Di ba? Hindi ka naman pwede ilagay sa ibang ano, appointed position like C I D, uh, N B I. Yan naman yung appointed ng demoted siya. So tingin ko nagka may internal na conflict talaga na nangyari dyan. Internal conflict yan. Hindi naman din clear yung statement ng Malacanang kung bakit siya tinanggal. So
Anong tingin niyo po sa kapalit ni General Nartatez?
hindi ko talaga alam. Hindi ko alam. I do not know these people. Pero but for sure, kung may papalit man na chief P N P dyan, may ano talaga yan.
Mayor Baste,
May uh, order talaga yan na puntiryahin tayo. Eh naman lagi eh. Hindi ka naman maging P- chief P N P pag wala kang gagawing katarantaduhan against the sa amin mga Duterte o sa mga supporters natin.
Sabi nga ni Senador Bato, ah, galit siya kay General Torre pero naawa siya dahil ah,
Hindi ko alam kung bakit yung statement na ganun.
Politiko rin naman siya, so bahala sa sinabi niya. Pero uh, sa ako, immaterial yung kay Torre, tapos na yun lahat eh. So, kung ano man yung reward niya nung kinuha siya, wala na, tapos na. Yung tatay ko nandyan na sa I C C.
Mayor Baste, do you think that uh, yung pagkasibak kay uh, General Torre is to divert the attention of the public doon sa issue ng flood, anomalous flood control projects right now?
Oh. Di naman siguro. Mas more on tingin ko talaga internal conflict yan kay Torre. Di sila nagkakasundo kasi nagsimula na yan nung kang, kay Remulla, di ba? Nagkakasagutan sila. Hindi mo naman din masasabi na diversionary tactic because the president himself ay ginagamit niya yung flood control projects na P R niya.
Mm.
So I think it's blowing up you know, on his own face right now. Siguro pwede.
Mm.
Kasi gusto niya maging ano eh, parang tagapagsalita ng mga nangyayari sa flood control projects, and yet uh, going back sa sinabi ko yesterday, responsibilidad niya naman talaga yon. Dapat, in the first place, he did not allow it to happen. Yun naman talaga dapat yung...
Uh, Mayor Baste, on a different matter, uh, what is your comment about uh, the statement of Senator uh, Risa Hontiveros about the extradition of uh, Pastor Apollo Quiboloy doon sa kaso niya allegedly doon sa United States? Do you have a comment about that, sir?
Hindi ko alam kung ano talaga yung problema ng U S kay, ano, kay Pastor Quiboloy. Pero alam niyo talaga, mga Amerikano, pulis-pulisan yan sa mundo. Tingnan niyo, kahit saang lahat ng mga bansa na pinuntahan ng mga yan, lalo na dito sa mga Arab countries, sira talaga. You, you think of one country na pinuntahan ng mga yan na hindi nasira at hindi binomba o walang nangyaring rehimen, palit, they operate, you know, like uh, differently. They're, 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 they're the hegemon. So there's nothing you can do about it. They have the weapons, they have the power, they have the resources to do what they want anywhere in the world. So kung ano yung issue nila kang Pastor Quiboloy, hindi natin alam. But it has always been the case. Everywhere they go, they just, you know, pain and suffering will ensue. Yun talaga nakikita ko.
Well, Mayor, parang kapareho kasi nangyari kay Tatay Digong na sabi nila wanted daw ng Interpol, hindi naman. Eh itong kay Pastor Quiboloy, sabi nila rini-request daw ng extradition ng Amerika, sabi ng D F A, wala namang ganung request. Tingin nyo, eh sasapitin din ni Pastor Quiboloy yung uh, sinapit ni Tatay Digong na Pilipinas ang magsusurrender sa kanya sa Amerika?
Probably. Probably kasi Kita niya naman si Bongbong uh, noon, isa, isa ano eh, isa puppet of the Americans eh. You really think na makakapasok ng I C C detention center si, si Rodrigo Duterte if this was not a NATO country? You have to remember that. So it's, it's, it's the Western world that we're up against. And because they do not, you know, like, ayaw, ayaw kasi ng mga Amerikano na sumasagot ka. Lahat ng sumagot sa mga Amerikano, sina Gaddafi, Saddam
Ayan, narinig niyo mga kawangis ko <laughs> na wala siyang pakialam kay Diwata <laughs> kung sinibak siya sa P N P chief. Kaso lang yung nakakalungkot lang, yung sa kapulisan kasi, ang pinakamataas kasi na posisyon ay P N P. Oh, chief, chief pala, maging chief P N P, police ka, yan pinakamataas na posisyon. Kapag nakuha mo ng posisyon na yan, parang nakuha, parang andun ka na sa pedestal, di ba? Kaso lang sa buong kasaysayan kasi ng Pilipinas, sa pagre-research ko, ito pa lang si, ano, ito pa lang si General Torre ang tinanggal sa pwesto na immediately effective within three months. Di ba nakakahiya? Siya lang muna yung tatlong buwan pa lang sa panunungkulan, tinanggal kaagad ng gobyerno o administration sa kanyang panunungkulan. Nang una po, dahil sa kanya, dahil tinanggal siya, ayon po sa mga, ayon po sa mga balita, parang sumusobra na raw siya sa kanyang kapangyarihan o bilang isang uh, chief P N P, parang hindi na siya nagkakaroon ng tinatawag na uh, connected o kun-, nakikipag-connect na siya doon sa Malacanang sa mga ginagawa niya. Halos siya nang nagdidesisyon. Kaya ang lumalabas, parang siya na yata ang may power sa lahat ng bagay. Kaya kamakailan, di ba, kung mapapansin niyo, nagkaroon, di ba, sila ng idwa ni ano ni Remulla dahil sa dahil sa dahil sa pagtalaga o pagtanggal niya sa P N P ng mga ano diyan, mga position diyan, sino mga opisyal. Yan po ang pinagmulan. Kaya ang nangyari, kaya ang lumalabas na mga balita ngayon, dahil dahil tinanggal si Diwata, taas na raw yung lipad niya. Ang taas na ng lipad niya, hindi, hindi parang may sarili na siyang mundo, parang siya na yata ang may may boses kung anong dapat niyang gawin. Eh hindi naman pwede yan sa administrasyon, hindi naman pwede kay Bongbong Marcos. Kahit sabihin niya na ang dami niyang ginawa raw, ang lumalabas, ang dami niyang ginawa, siya ang nagpakulong kay Quiboloy, siya doon nagsimula doon sa K O J C, siya ang nag, nag, nagdala kay ano, kay uh, Duterte sa Dahig, siya ang nag, ano, nag-imbestiga. Parang doon na, doon na nagsimula na biglang yumabang ng gustong hayop na yan, <laughs> hinayupak na yan ngayon. Parang lahat na lang, ayaw na niyang i-connect sa administration. Mali yun, inano ka eh, binigyan ka ng posisyon. Yung baka yan ang kabayaran sa'yo. <laughs> Baka bilang kabayaran yan sa'yo kay, kay Torre na gagawin ka ng chief P N P kapag Ini, uh, pinadala mo sa ano sa uh, The Hague si Duterte at ipakulong mo si Quiboloy. Pa kayang kabayaran? Kaso lang bilang kabayaran, ano yan, tatlong ano lang, tatlong buwan lang. Kung ililipat siya sa ibang institusyon, ang pangit tignan kasi nga yan ang pinakamataas na posisyon sa mga P N P police, yung magiging chief mo, chief of P N P, yan pinakamataas. Diba? Nakakahiya na tin- tinanggal ka, tapos hanggang ngayon hinintay pa yung kasagutan ng mga inaantay pa yung sagot ng ano ni General Torre kung ano bang nangyari. <laughs> Pero naglalabasan na lahat ng mga uh, salita, lalong lalo pa kay Jonvic Remulla, lahat sinabi niya kung bakit siya tinanggal, di ba? Kaya para kay ano, kay Baste Duterte, wala akong pakialam niya sa diwatang yan. <laughs> Yung sabi naman ni General Bato, si General Bato, nung papansin niyo, di ba, <laughs> parang bibisit pa, naaawa ako. <laughs> Una, naiinis ako. Ngayon, naaawa ako. Una, <laughs> kasi tinanggal ng harap-harapan, tinanggal ng biglaan. Hindi pa nga umiinit yung puwit niya sa pwesto niya sa kanyang opisina. <laughs> Tatlong buwan. <laughs> Ay, ang contract nga. Yung contract six months, sa kanya three months pa lang, <laughs> tinanggal na kaagad. <laughs> Okay, anyway, hi mga kawasis ko, yan muna ang update natin. Sa mga hindi pa nakasubscribe niyo sa akin, subscribe muna sa aking channel at like yung mga videos ko. Sa ngayon mga O F W, masalam and thank you and bye-bye.